Ay di kanina, no? So, insan, huwag mo nang scroll, san. Huwag mo muna ngang scroll, insan. Ikikwento ko lang yung na-encounter ko na naman kanina. Bagger baga, bagger. Tagatulak baga. Grabe ni insan. Unlock. Makapangbigas na talaga, insan. Hindi lang pambigas, may pangulam pa. May panggatas pa nga, insan. Pag minsan talaga, kuripot talaga ang mga babae. Ibibigay na ni sir, oh. Ibibigay na. Muntik ko nang madakma. Ganunin na lang, insan, oh. Gaganunin na lang. Tinabig pa ang kamay. Kung hindi man baga naman kuripot. Kuripot talaga ang babae. Ibibigay na ni sir. Kuya, oh. Tinabig ba? Pag ano na, kuya, oh. Tinabig pa. Tinabig pa. Pera na, ma'am. Hindi naman sa'yo kawalan yun. Magpapasko na, ma'am. Di ba ga? Kagrabe naman. Grabe, insan talaga. Sobrang kuripot talaga ng mga babae. Wala man lang akong napala maghapon. Ang sa akin kasi, ang sa akin dapat magkusa. Hindi man yung ang bait ni sir eh, ang bait na eh. Sabi ko, paldo, paldo. Buhay ang pamilya, buhay. Lusot na naman ang maghapon. Mag-uwi na pagkain sa pamilya. Wala man lang ako naiuwi, insan. Paano baga makabuhay ng pamilya itong putang inang buhay na? Ang hirap pag ganito, insan. Ang hirap ng ganito. Mapapayusi ka na lang talaga, insan, eh. Oo, insan. Pag minsan, kupal talaga yung mga babae. Kupal na kupal. Kasi iaabot na lang. Inabot ko na. Maka-black bat sana ako kanina. Kaso nga lang, talagang tinabig ni ma'am. 5 piso ang binigay baga. Anong mabili sa 5 piso? Samya? Paminta? Wala man lang pangkarne. Di ba ga? Magpapasko na, magpapasko na, ilang buwan na lang. Pagkakuripot talaga, insan. Magyosi na nga lang ako, insan.